Hello guys, ngayon video natin medyo maselan po. Ayan, may nakikita tayong matanda na palipat. Parang galing siya sa pagtitinda. Vendors po siya. Wala man po tumulong. Ayan o, binubusina na po siya. Wala man tumulong na para ilipat yung matanda. Kaya ayan, kawawa naman yung matanda dyan. May parating na motor yan. Sasalpukin po siya. Yan o, pam! Yan, buti na lang po mabagal po yung motorista. Yan, natapon-tapon po yung daladal niyang kakanin. May tumulong naman po yan. Kaso yung natamaan na siya, lumapit po yung may helmet na red. Yan po yung driver nung ano, motor na nakasalpok sa kanya. Yan, no. Dapat pag may nakita tayo ganyan, tutulungan natin. Wala eh, pasensya na, wala ako dyan sa video eh. Kaya ingat-ingat po. Kahit na tingnan nyo, dahan-dahan na po siya, pero tinamaan pa rin po siya. Kaya delikado pa rin po sa daan. Kaya yan, aral po sa atin. At kung yun, kung may makita po tayo, tulungan po natin, ilipat natin yung mga nakikita natin may edad na. Tsaka yan po, hanggang dito na lang po. Salamat!